Attorney, ano po ang masasabi ninyo rito sa pagbaliktad ng testigo ni Senador Risa laban kay Pastor Quibuloy?
Well, first ha, wala talaga akong kinalaman dyan sa pagbaliktad niya. I only learned it recently and I have no participation whatsoever with the recent move of that witness.
Makikipag-ugnayan na si Attorney Torreon sa bumaliktad na dating testigo ni Senator Riza Hontiveros, upang pabagsakin si Pastor Apollo Quibuloy ng Kingdom of Jesus Christ.
Kausapin natin ngayon si Attorney Israelito Torreon, ang legal counsel ng K O J C leader. Attorney, ano po ang masasabi ninyo rito sa pagbaliktad ng testigo ni Senador Risa laban kay Pastor Quibuloy?
Well, first ha, wala talaga akong kinalaman dyan sa pagbaliktad niya. I only learned it recently and I have no participation whatsoever with the recent move of that witness. However, I would like to state that of course, uh, it would benefit us. So uh, we are happy with this development because it shows and proves na yung mga kaso talaga ni Pastor Apollo C. Quibuloy ay meron talagang nasa likod nito, and through this witness, we can show and prove uh, yung aming theory po na, na gawa-gawa lang po itong mga kaso na ito at uh, itong witness na ito ang isa sa makaprove po sa theory namin na ito.
Attorney, ano po ang epekto nito sa mga kaso ni Pastor Quibuloy?
Well, uh, certainly it can give us a good effect, no, in, on the part of our defense of Pastor Apollo C. Quibuloy, because when I checked the pre-trial order po, uh, nakalista pala itong uh, witness na ito as one of the twelve uh, witnesses for the prosecution, no? So with this development, uh, I, I don't know how the court will treat this, but um, certainly uh, we might, no, I'm not saying, I'm not saying that we will, but we might consider him as uh, one of the hostile witnesses kasi listed siya sa prosecution uh, when our time comes, if ever uh, hindi mag-grant yung plano naming demurrer to the evidence uh, after matapos pagpresenta uh, uh, ng prosecution ng kanilang ebidensya.
Attorney, ang sinasabi po ni Senadora Risa ay maaaring pinilit lang daw at uh, binayaran ang uh, nasabing testigo para siraan ang ongoing criminal proceedings against Pastor Quibuloy at may ebidensya raw ho siya na gawa-gawa lang daw ang pahayag niya ngayon. Ano po ang sagot niyo rito?
Um, gaya ng nasabi ko, wala po kaming kinalaman nitong paglabas nitong witness na ito po. No? So, paano naman makapil, uh, pilit yung tao na nasa kulungan po, eh, seventy-five years old na yun at nakakulong na po, uh, medyo matagal-tagal na. And they have uh, ano, the, all the powers ngayon. Um, medyo kaibigan nila yung uh, P N P, kaibigan nila yung mga otoridad, at sitting senator siya. Huwag naman siguro sabihin na uh, kaya ni Pastor Apollo C. Quibuloy na pilitin ito at pwersahin itong tao na ito. Kusa itong uh, uh, ano, uh, lumabas. Kaya nga ako na-surprise nga nito. Kaya at first, uh, pasensya na dun sa mga news uh, outfits na na-refuse ko kasi na-surprise talaga ako. Alam ko yung ibang mga news outfits kahapon, ano, nag-refuse ako because I wanted to check first kung totoo ba talaga ito at kung sino nasa likod nito. At kung nung nalaman ko na parang totoo nga, eh then nagpaunlak ako first sa uh, Bilyonaryo Channel. Ngayon lang ako nag, nagsalita po, ngayong, ngayong gabi lang po.
Kailan niyo po huling nakausap si Pastor Quibuloy at kumusta na ho ba ang inyong kliyente?
Kagagaling ko lang sa kanya kasi may hearing kami kanina sa R T C Pasig and uh, um, the, maga, medyo maganda na napagpalaan kami ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na medyo maganda ang resulta. Uh, yung uh, uh, private complainant kasi gusto na naman i-presenta ng prosecution even if uh, napresenta na nila previously, and we valiantly objected thereto, at sa awa po ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, nag-grant naman yung aming objection. So uh, before ako pumunta dito sa uh, Bilyonaryo Channel, uh, dumaan muna ako sa kulungan sa um, Pasig City Jail kay Pastor Apollo C. Quiboloy. Masaya po siya sa development.
Attorney, kailan niyo ho planong mag-reach out doon sa bumaliktad na testigo?
Um, I have to check pa further, no, uh, because uh, it was only uh, last night that I was able to hear all his declarations. So um, I will find a way kung paano ko ba siya makontak, no? Kay para uh, uh, he can help us, no? Uh, let's. Uh, I have to be practical. I have to be honest. Uh, with his declarations, explosive declarations, he can help us. But I have to check also the veracity of his declarations. As a lawyer, I have to, uh, you know, conduct due diligence also. So kung masatisfy ako, then uh, we will move from there.
Attorney, kilala ho ba ni Pastor Quibuloy itong bumaliktad na witness? At ano ho specifically ang reaksyon ni Pastor sa development na ito?
Ayan, hindi hindi ko ay hindi ko natanong specifically kung kilala niya, pero member daw ito. Ma, nung nag-inquire ako doon na uh, kagabi, nagtanong-tanong ako, member daw talaga ito, pero sa Glory Mountain ata ito siya na uh, assign noon. Kaya nga uh, nagtaka sila bakit doon sa testimonya na nagsabi daw na naka-assign daw siya sa S M N I, hindi ito na-assign sa S M N I before, and na-confirm ko yan. Wala siya sa listahan ng mga empleyado ng S M N I. So, uh, um, yun, uh, maganda ito kay para uh, mapalakas natin yung ating uh, C O P na itong kasong mga uh, ifinile against kay Pastor Apollo C. Quiboloy ay produkto lamang ng hindi masyado magandang politika dito sa ating bansa.
And for context, Attorney, ito ho bang Glory Mountain ay uh, yung main headquarters?
Ng K O J C?
Ay, hindi. Yung Glory Mountain to yung nasa bukid na magandang mga tanawin, na parang park siya, na dinevelop po sa ni uh, Pastor Apollo C. Quiboloy doon po sa Calinan, uh, Davao City, sa Tamayong po, doon sa mga taas-taas na po na uh, parang uh, ano siya, nature park siya na napakaganda na parang nasa uh, ano ka, parang nasa langit ka or parang nasa Europe ka sa kaganda niya kasi mga gardens ang nandun, may mga lake uh, at saka ibang mga magagandang uh, natural na mga tanawin.
Kumusta na po si uh, Pastor Quiboloy uh, in terms of his health, attorney?
Um, ngayon, medyo ano, in high spirit siya because of the development, especially kanina na uh, nag-rule fairly yung uh, korte na hindi na, kasi tapos na yung testimonya nung uh, private complainant, wala talagang rason bakit isalang na naman siya ulit. At saka with this development also, nung nalaman niya itong uh, witness na nagsasabi na ngayon ng totoo, uh, masaya po si Pastor Apollo C. Quiboloy eh, because this would all um, affirm his innocence of the charges filed against him.
All right. Maraming salamat po sa inyo, Attorney Israelito Torreon, ang legal counsel ni Pastor Apollo Quiboloy.
Maraming salamat din po.
Iyon ang naging pahayag ni Attorney Israelito Torreon tungkol sa gagawin niya na hakbang sa bumaliktad na star witness dati ni Senator Hontiveros. Pero sa ngayon ay hahanapin muna ito ni Attorney Israelito Torreon upang makipag-ugnayan siya sa taong ito. Kaya kaabang-abang ang mangyayari sa magiging kahihinatnan nito, at sa panig naman ni Senator Riza Hontiveros ay hindi daw yun totoo kaya kakasuhan niya ang nasabing star witness niya na bumaliktad na laban sa kanya.
Mariing itinanggi ni Senator Risa Hontiveros ang akusasyon ng dating testigong si Michael Maurilio na siya ay binayaran para magsalita laban kina Apollo Quibuloy, dating Pangulong Rodrigo Duterte at Vice President Sara Duterte. Ayon sa senadora, boluntaryo ang lahat ng naging testigo sa pagdinig at may sapat silang ebidensya para patunayang peke ang bagong pahayag ni Maurilio. Naniniwala si Hontiveros na pinilit o binayaran si Maurilio para guluhin ang kaso laban kay Quibuloy at sindakin ang mga testigo. Bunsod dito, naghahanda na ang kampo ng senadora ng legal na tugon laban sa mga nasa likod ng umano'y pananakot.
Lahat ng sinabi ko at makasama ko doon na nag-witness sa Senado ay ginawa lamang ni Sen Risa upang pabagsakin si Pastor at ang buong kingdom at kunin ang kanilang mga ari-arian. Ngayon po ay hinahanap at tinatakot ako ni Sen Risa.
Nagkatakutan kaya or kusa ang ginawa nitong si Michael, alias Rene na Tumstigo?
Nabayaran ba siya ni Senadora Risa Hontiveros o ang sinasabi ni Risa ay ang kampo ni Pastor Apollo Quibuloy ang nagbayad para ito ay puwersahin na bumaliktad laban sa kanya sa pamamagitan ng pagbawi sa ginawang salaysay nito noon sa Senado? Kaya tulad ng nasabi ko na abangan natin ang kaabang-abang na susunod na mangyayari dahil sa isinalaysay ng bumaliktad na testigo ni Senator Risa Hontiveros. Sigurado na mayroon mga madadawit dito. At kung totoo man ang ibinulgar nitong si Michael alias Rene, malamang may mga utak dito. At halimbawa may mga utak sa pagtestigo nitong si Michael alias Rene sa Senado, sigurado na alam na ninyo or may duda na kayo kung sino. Pero mahabang usapin ito para mapatunayan na pinilit lang siya ni Senadora Risa Hontiveros para tumestigo upang idiin si Pastor Apollo Quibuloy. At mahabang usapin din ito upang patunayan itong si Michael alias Rene, na idiin naman si Senator Risa Hontiveros dahil sa ginawa niyang pagbaliktad sa pamamagitan ng pagbawi sa kanyang salaysay dati noon sa Senado.